Magandang araw mga kaibigan. Welcome na naman sa PinoyMoTV, ang inyong source ng inspirasyon, motibasyon, at mga kwento na may malalim na mensahe sa ating buhay. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakagandang pelikula, The Eagle, isang kwento ng katapangan, pagsubok, at pananampalataya. Sa gitna ng digmaan at pagsubok, makikita natin kung paano ipinakita ng bida ang tunay na kahulugan ng sakripisyo at pagkakaibigan. Kung ikaw ay naghahanap ng inspirasyon o gustong malaman ang kahalagahan ng paninindigan sa gitna ng mga pagsubok, para sa iyo itong pelikula. Sa taong one hundred forty-nine A E, dalawampung taon na ang lumipas mula nang maglaho ang Ninth Legion sa hilaga ng Britanya. Ang kwentong ito ay nagbubukas sa pagdating ng isang batang centurion na si Marcus Flavius Aquila sa Roman Britannia. Ito ang kanyang unang misyon bilang isang garrison commander, at sa kabila ng kanyang kabataan, bitbit niya ang isang mabigat na pasanin. Ang kanyang ama, ang senior centurion ng Ninth Legion, ay nawala kasama ang Eagle Standard, isang simbolo ng kapangyarihan at karangalan ng Roma. Ang pagkawala ng kanyang ama ay nagdulot ng kahihiyan sa kanilang pamilya, at umaasa si Marcus na maibalik ang karangalang ito sa pamamagitan ng kanyang sariling tapang at serbisyo. Isang gabi, ang buong kampo ay inatake ng mga Celtic tribesmen. Habang ang iba ay natutulog, si Marcus ay nakaramdam ng kakaibang ingay at nagising na puno ng adrenalin. Mabilis siyang nagbigay ng utos sa kanyang mga tauhan at sa kabila ng biglaang pag-atake, nagawa nilang ipagtanggol ang garrison laban sa mga mananakop. Sa gitna ng bakbakan, nasaksihan ni Marcus ang bangis at kasanayan ng mga Celtic warriors. Isa sa kanila ang halos tumaga sa kanya ng palaso, ngunit sa huling segundo, natabig ni Marcus ang kalaban at siya mismo ang pumatay dito gamit ang kanyang espada. Subalit, sa kabila ng kanyang katapangan, si Marcus ay malubhang nasugatan, at isang matinding sugat sa kanyang binti ang naging sanhi ng kanyang honorable discharge mula sa serbisyo. Sa kabila ng kanyang tagumpay, ang kanyang karera ay naputol ng maaga na nagdulot ng matinding lungkot at panghihinayang sa kanya. Habang nagpapagaling si Marcus sa estate ng kanyang tiyuhin malapit sa Kaleva, patuloy siyang kinakain ng pangarap na sundan ang bakas ng kanyang ama. Hindi niya matanggap ang katotohanan na wala na siyang silbi sa hukbo, at patuloy niyang naririnig ang mga bulong-bulungan tungkol sa Eagle Standard na nakita sa hilagang bahagi ng Britanya. Sa puntong ito, nagpasya siyang sumabak sa isang napakapanganib na misyon, hanapin ang nawawalang eagle at ibalik ang karangalan ng kanyang pamilya.
Sa kabila ng mga babala ng kanyang tiyuhin at mga kasamahan, tumuloy si Marcus sa hilaga ng Hadrian's Wall, isang teritoryo na sinasabing walang Romanong bumabalik na buhay. Sumama sa kanya ang kanyang alipin na si Esca, isang tao na may galit sa mga Romano. Si Esca ay anak ng isang namatay na chieftain ng Brigantes, isang tribo na lumaban sa Roma. Ngunit kahit galit si Esca sa Roma, ang utang na loob niya kay Marcus, na nagligtas ng kanyang buhay sa isang amphitheater show, ang nagbigay sa kanya ng dahilan upang sumama sa misyon. Habang patuloy silang naglalakbay sa hindi kilalang hilagang kalikasan, nagsimulang magpakita ang hilaw na kawalan ng tiwala sa pagitan ni Marcus at Esca. Puno ng panganib ang kanilang nilalakaran, malalalim na kagubatan, matatarik na bundok, at malamig na hangin na tila pumapatay ng apoy ng pag-asa. Sa bawat hakbang, tila binabalot sila ng kadiliman at takot. Ngunit hindi sila sumuko. Pagkaraan ng maraming linggo ng paglalakbay, nakatagpo nila si Gern, isang dating sundalo ng Ninth Legion na nagtago kasama ang mga Selgovae, isang hilagang tribo. Isinalaysay ni Gern ang nakakatakot na kwento ng ambush na bumura sa halos lahat ng sundalo ng Ninth Legion. Nakakatakot isipin, ngunit kasama sa mga umatake ay ang mismong tribo ni Esca. Sa mga pira-pirasong detalye, nalaman ni Marcus na ang Eagle Standard ay nasa kamay ng mga Seal People, isang mabangis at walang habas na tribo na walang awa sa sinumang mangangahas na humarap sa kanila. Sa kanilang paglalakbay patungo sa teritoryo ng Seal People, lalong tumindi ang panganib. Dito na bumuo si Esca ng isang matalinong plano. Pinakilala niya ang sarili bilang isang anak ng pinuno na tumatakas mula sa mga Romano, habang si Marcus ay ipinakilala bilang kanyang alipin. Nakumbinsi ng plano si Marcus na ipagkatiwala ang kanyang buhay kay Esca, kahit na tila totoong alipin nga ang kanyang turing dito. Sa loob ng ilang araw, pinahirapan ng mga Seal People si Marcus. Hindi lang pisikal na sakit ang kanyang naranasan, kundi ang kahihiyan na tila isang alipin sa harap ng kanyang kaaway. Ngunit hindi bumigay si Marcus, naniniwala siyang lahat ng ito ay bahagi ng plano ni Esca. Kalaunan, isiniwalat ni Esca na ang lahat ng kanyang kilos ay isang paraan upang makuha ang tiwala ng mga Seal People. Pinangunahan ni Esca si Marcus patungo sa kuta ng tribo kung saan nakatago ang Eagle Standard. Sa wakas, nakuha nila ang Eagle, ngunit agad silang naharang ng mga mandirigma ng Seal People, kabilang ang kanilang pinuno. Isang brutal na labanan ang sumunod. Sa bawat pagputok ng espada at ingay ng mga palaso, tila umiikot ang kapalaran ni Marcus at Esca. Mabilis ang kanilang kilos, at sa gitna ng kanilang pag-atake, napatay ni Marcus ang pinuno ng tribo, ngunit bago ito namatay, isiniwalat nito ang malagim na katotohanan, siya ang pumatay sa ama ni Marcus na nakiusap para sa kanyang buhay. Matinding galit ang bumalot kay Marcus, ngunit hindi niya lubos na naunawaan ang sinabi ng pinuno, kaya't ipinasa niya ang translation kay Esca. Sa puntong ito, tinago ni Esca ang tunay na sinabi ng pinuno upang hindi na lalong masaktan ang kanyang kaibigan.
Matapos ang labanan, tumakas sila patungo sa Hadrian's Wall, ngunit sinundan sila ng anak ng pinuno, ang Seal Prince, kasama ang kanyang mga mandirigma. Dahil sa sugat ni Marcus, hindi siya makatakbo ng mabilis, kaya inutusan niya si Esca na iwan siya at dalhin ang eagle pabalik sa Roma. Ngunit sa kabila ng pagiging malaya, tumanggi si Esca na talikuran si Marcus. Sa huling pagsubok, bumalik si Esca kasama ang mga nakaligtas sa Ninth Legion, handang ipagtanggol ang eagle at ang kanilang buhay. Dumating ang pinakamatinding labanan, puno ng dugo at sigaw ng mga sundalo. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nalampasan nila ito. Napatay ni Marcus ang Seal Prince sa isang brutal na paraan, dinurob niya ito sa ilog. Sa pagtatapos ng laban, inilatag nila ang mga katawan ng kanilang mga kalaban at kasamahan. Puno ng galang, nagbigay pugay si Marcus sa kanilang katapangan. Sa kanilang pagbabalik sa Roma, dala ang Eagle, nagulantang ang gobernador ng Londinium. May mga usap-usapan na muling bubuin ang Ninth Legion, at maaaring si Marcus ang maging bagong pinuno. Subalit, sa kanilang pagtatapos, nagtanong si Marcus kay Esca kung ano ang susunod nilang gagawin. Bilang tanda ng kanilang matibay na pagkakaibigan, iniwan ni Marcus ang desisyon kay Esca. Ang The Eagle ay hindi lamang isang simpleng pelikula tungkol sa mga labanan ng Roma at mga tribo. Isa itong paalala na sa kabila ng pagkakaiba ng kultura, ang tapang, pagkakaibigan, at pananampalataya ang tunay na magdadala ng tagumpay. Ang kwento ni Marcus at Esca ay nagsilbing inspirasyon na kahit gaano kahirap ang laban sa buhay, hindi tayo dapat sumuko. Ang pelikulang ito ay nagpapaalala sa ating lahat na ang tapang at sakripisyo ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa ikabubuti ng iba. Ang bawat laban ay isang pagkakataon upang magpakita ng lakas ng loob at pagtutulungan. Hindi tayo nag-isa sa ating mga pagsubok, tulad ni Marcus at Esca na nagtulungan upang makamit ang tagumpay. Maging inspirasyon sana ito sa ating lahat na kahit saan man tayo dalhin ng ating mga pagsubok, may mga taong handang sumuporta at samahan tayo hanggang sa dulo. Kaya mga kaibigan, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa PinoyMoTV para sa mas marami pang makabuluhang usapan at kwento na siguradong magbibigay sa atin ng inspirasyon. I-click ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga bagong videos. I-share ang inyong komento tungkol sa The Eagle at kung ano ang inyong natutunan mula sa kwentong ito. Let's keep the discussion going. Salamat sa inyong panonood, mga kaibigan, at kita-kits ulit sa susunod nating video.